Sir, nasa na po si Jordan? Tawag kami ng tawag sa kanya pero hindi na namin siya makontak ngayon. Baka kung ano na pong nangyari sa kanya.
Ma'am, wala pa rin po kami update sa bata at kay Jordan.
Sir, hindi ko kasi maintindihan paano nangyari yun eh. Nasa bahay silang lahat nung umalis kami.
Wala pa po kasing witness eh. Wala rin po nakakita sa kanila.
Mommy, what if they were kidnapped? Yung nangyari po tulad sa akin.
Ah, paano nga, Sarge? Paano kung may ibang tauhan pa si Alakdan? Tapos sila yung kumuha kina Jordan at Junior?
Ma'am, tinitignan din po namin yung anggulo na yan. Pero sa ngayon, wala po tayong basehan para paniwalaan yan. Ang importante po, hawak natin si Alakdan. Kung meron po siyang ibibigay na impormasyon sa amin, ipagbibigay alam po namin sa inyo agad. Pasensya na po.
Ah, sige. Salamat, salamat.
Babalik po kami sa crime scene.
Mommy, ano na po ba nangyari kay Daddy? Bakit ganun? Napahiwalay na naman sila sa atin.
Anak, hindi tayo iiwanan ng daddy mo. Okay? Maghintay lang tayo ng konting oras pa. Baka nagtago lang sila ni Junior. Para ligtas sila. Makabalik sila sa atin, ha?
Pero,
Mabalik sila.
pero Mommy, kung okay sila, dapat tinawagan na nila tayo.
Hindi ko rin maintindihan, anak eh. Dok, Dok, kamusta po si Mama?
Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, pero hindi na maganda ang lagay niya ngayon. Maraming dugo ang nawala sa kanya due to internal bleeding.
Doc, please gawin niyo lahat para mailigtas si Mama. Please.
We will try our best, but her chances are slim sa ngayon. Sana talaga malampasan niya to. Mauna na ako.
Salamat. Kailangan ito. Dasal tayo para kay Mama. Kay Lola mo.
Tatanungin mo rin ba ako kung bakit ako buhay?
Wala akong pakialam kung nakipagkasundo ka kay Satanas at buhay ka pa ngayon. Ang gusto kong malaman, anong ginagawa mo sa bahay na yun? Bakit ka sumalakay? Anong pakay mo dun?
Si Shaira.
Sinama kayo ni Shaira?
Siya ang may pakana ng lahat ng to. Gusto niyang bawiin yung anak niya.
Paano kayo sinama ni Shaira?
Siya mismo yung humingi ng tulong sa amin. May pera siya. Binayaran niya kami.
Yung bahay ni Jordan, paano niyo nalaman yun?
May source siya. Pero hindi na niya sinabi sa akin. Kapatid mo pa rin yung umahas sa inyo.
Bakit mo pinatay si Usa?
Pakialamera kasi siya. Yun na napala niya.
Ang pagbabayaran mo yung ginawa mo sa kanya, naiintindihan mo?
Pag nakalabas ako dito, ikaw ang pagbabayarin ko sa lahat ng atraso mo.
Pag lumabas ka dito, papatayin kita. Tama na yan. Tumigil na kayo. Hindi mo dapat sinama si Usa. Hindi mo dapat dinamay si Mama Carmen. Pagbabayaran mo lahat ng ginawa niyo sa kanya, naiintindihan mo? Ha? Naiintindihan mo? Mo?
Saktong-sakto lang, Leon. Dahil hindi pa ako tapos sa inyo lahat. Susundan mo si Usa sa libingan. At sinusumpa ako, magkikita kayo sa impyerno. Antayin mo lang ako, Leon.